Magandang umaga, si Joel Siweng.
Good morning po. Secretary, remote one.
Yes. Good
Yan, good morning,
Ay,
morning, good morning.
good morning.
Sorry.
Secretary. Ano pinakahuling development information na natanggap natin doon sa nangyari dito sa MV Eternity?
Opo.
Opo, meron tayong impormasyon ngayon na ang barko ay nandoon pa rin sa kung saan siya inatake. Huminto yung barko dahil natamaan yung engine.
Mhm.
Yung mga tripulante natin ay naroroon pa rin. Merong as of kahapon ay meron pa ring pagsalakay ng mga Houthi skiffs or yung maliliit na barko, bangka.
Mm.
Parang mga motorboat type of craft. Ang mga Houthis, pinapaligiran pa rin siya.
Mhm.
But sa ngayon ay meron ng ang aga ay meron ng rescue underway
Mhm.
at meron ng mga reported sa media about certain casualties pero hindi pa natin ito kinukumpirma.
Mm.
At dahil meron tayong until mga natin at makumpirma mismo sa kanila kasi we lost communication with them.
Mm. Mm.
So, eto ngayon ang sitwasyon at nag-aantabay tayo ng further developments lalo doon sa kanilang pag-rescue.
Mm. So, Secretary, doon sa apat na nasawi at doon sa ilan pang nasugatan doon sa insidente, wala tayong maibibigay na confirmation sa ngayon kung may Filipino na damay doon.
Hindi pa tayo magko-confirm. Hindi pa natin kino-confirm yung mga rene-report ngayon sa media, sa international media.
Mm. Mm.
Again, until the rescue is undertaken and we communicate directly with the seafarers themselves, lalo na yung kapitan na Pilipino.
Mm. Mm.
Okay. Ito, kung di ako nagkakamali, Weng, ito tatlo o pang-apat na na insidente involving Filipino seamen dyan sa area yan ng Gulf of Aden.
Mm.
Ano bang magiging panuntunan na dito? Kasi parang nauulit ng Secretary yung peligrong hatid sa ating mga tripulante doon.
Oo, nagdedelikado, Secretary. Panganib.
Oo, meron na tayong guideline na in-issue as early as February last year. At ito yung guideline ng diversion for the seafarer, for the ship owners to divert their voyages.
At galangin yung seafarers' right to refuse sailing kapag ayaw ng ating mga tripulante. At may penalty, sususpindihin natin yung mga nagva-violate nitong merong reportorial requirement bago pa man sila dumaan doon ay merong reportorial requirement ang mga ship owners at manning agencies at para malaman natin kung sinong dadaan doon at kaukulang pagtatanong sa mga seafarers kung sila ay pumapayag na dumaan doon at yung kanilang right to refuse sailing. Yun ang iniimbestigahan din natin ngayon. Pero meron tayong darating sa punto na yan, ano, kasi ang pinaka-concern ngayon ay rescue. Darating sa punto na yan na ng ating paghatol o paghuhusga dito sa kung meron mang compliance yung manning agency doon sa regulasyon natin ng dapat i-report nila, iulat nila sa atin kung may plano silang ganito na dumaan sa Red Sea.
Secretary, pag sinabing may galangin yung right to refuse, optional do sa seaman kung papayag siya o hindi. Hindi po natin balak na gawing mandatory na bawal silang sumakay sa barko na daraan doon.
Iko-compel, parang iko-compel, oh.
Meron ng pagbabawal kapag doon sa ating regulasyon, merong pagbabawal na itinalaga doon kung sila'y nakalayag at nakaengkwentro ng panganib o pangamba. Hindi na natin papayagan yung ship owner muli na magsakay sa susunod na beses. Pero ginagalang pa rin natin yung right to refuse sailing ng tripulante at yun nga yung requirement na iulat sa atin kung dadaan doon yung barko. Dito sa kaso na ito, ang preliminary finding ay mukhang hindi na iulat yung pagdaan dito sa Red Sea. Eh, pero hindi po muna natin yan na husgahan at this stage dahil ang mahalaga ngayon ay maiuwi muna sila at ma-rescue sila at maiuwi sila ng ligtas.
Okay, very fluid ang situation. Kailan kayo makakakuha ulit ng additional information o bagong information, Secretary?
Ang information na makukuha natin ay, of course, by the hour yan, ano, ang ating monitoring since yesterday, around the clock. At patuloy naman tayong tumatanggap ng impormasyon patungkol dito.
Okay.
And again, we will confirm whatever has been reported at the media at the proper time.
Secretary, salamat sa oras. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you. Salamat.
Ingat po.
Salamat po. Salamat.
Morning,
Thank you.
Opo, opo, opo.
Secretary Hans Leo Cacdac, Department of Migrant Workers. Oras natin.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.